Laundry kayo. Ah, okay. Kala ko water station. Okay naman sa inyo yung price.
Nagtanong na rin Okey naman po.
Aside from us, may nakapag-inquire na kayo sa iba, of course.
Sa Manila po yun.
Lahat po ng klase, meron kami. Pag in-insist ni client, talaga naghahanap ng mura, syempre, we don't have a choice. Pasok namin. Hindi kami after sa income, ma'am, na pupush namin to kasi mas malaki ang kita. Hindi. Doon kami, ma'am, sa quality. Yun po ang pinupush namin talaga. We don't care kahit medyo mas mataas. Kasi ang totoo niyan, ma'am, si L G ilang beses na nagtaas ng presyo eh. Tinaasan kami ng tinaasan ng presyo. Anyway, hindi naman namin control yun kasi kami dealer lang po kami. Direct from importer po kami, ma'am. Kumbaga, sino nagpaparting dito, direkta kami sa kanila. So, kapag ka tumaas yung importation nila, syempre, idadagdag po sa amin yun. Kami naman, wala kami magawa doon. For example, ma'am, nag-deal na tayo ngayon. Bukas, tumaas ang presyo, wala kami magawa. Ang ending pa rin nun, syempre, ang i-offer ko pa rin kung ano yung hindi masakit sa ulo namin. Kung yun yung brand na hindi magpapasakit sa ulo ko, di iyan ang i-offer ko. Kaya lang, ma'am, ito yan. Marami pong gumagawa ng laundry business. Yun ang totoo nun. Marami kaming kalaban. Marami kayong na-inquiran. Pero ang advantage sa amin, ma'am, nilagay na namin dyan yung mga essentials na hindi naman nire-required sa inyo. For example, ma'am, water filtration system. Actually, pwede ako mag-install ng L G mas mura, pero walang filtration. Pero para saan ba yon? For your own benefit, ma'am. Ang water filtration, ma'am, pagka yung tubig ng Maynilad or Nawasa or anything na water provider pumangit, hindi pumunta sa damit ng customer mo. Kaya pinifilter na namin bago pumasok pa, bago pa magkaroon ng problema, sinusolusyonan na namin. Ganun kami dito sa WaterMax. Kumbaga, we already solving the problem na hindi pa naman din lumalabas para kayo eventually, hindi nyo ma-experience yun. Mapansin nyo yan sa, ano, sa social media, ma'am. Kahit sa mga filtration, nayuyupi yung tangke, hindi na solusyonan. Eh kami, kahit ma'am, medyo mag-cost kami ng pera doon, gumastos ang company doon, ang importante, to solve yung problem at hindi na lumala. On your case, nagla-laundry ka, naglalagay na tayo ng A B R, di ba? Hindi naman required ng mismong dealer na maglagay kami ng A B R, pero naglalagay kami para to maintain yung kailangan naming voltage requirement ng pump or ng mga motor ng laundry. Which is yan yung hindi nakikita ng mga client. Akala, oy, seven hundred plus, mahal yung sa inyo, yung iba mura. Doon doon ka sa mura, pero wala itong mga offer namin. Ang mga tubong ginagamit namin, ma'am, Germany, hindi mo pwedeng tipirin yun. <laughs> Hindi po mumurahin yun. Kumbaga, sabi ko nga, pwede kayong magtipid. Pwede namin tipirin. Pwede namin palitan ng G I pipe yan eh. Pero we don't do that. Kasi alam namin kung ano yung maganda. Kung ano yung ikagaganda ng installation namin, yun yung ikakabit namin.
Ang water filtration.
Yung ano po, worth forty-five thousand din yun, ma'am. Kung gusto mo, tanggalin ko yung filtration. Mas mura na kami ngayon yan pag tinanggal ko, di ba? A B R, mahal din yun kung bibili mo.
Saan po ilalagay?
May mga parts kasi kami nilagay na unnecessarily, sabi nga, hindi, hindi kailangan, pero nilagay namin as package para at least kayo, whatever you like it or not, kakabit namin yan kasi alam namin kailangan nyo. Ito yung package namin, parang ganun. Kasi ma'am, may mga client kasi nagtitipid din. Eh pag kayo po, syempre client namin kayo, nagtipid kayo, ang mangyayari po niyan, kami pa rin po yung sasakit ng ulo. Syempre pagka for example nasira, kami pa rin ang mag-warranty, kami pa rin ang gagawa. So gawin ko na lang, ibigay ko yung the best to our product na ibibigay namin sa inyo. Kayo na lang ang mag-decide.